Flex ko lang po itong aking laurel. Tingnan niyo po, oh. Nasa five feet na po yan. Nagsimula kasi ito ganito lang, isang, isang stem lang yan na maliit. Parang mga ten to twelve inches lang. Tapos nagkaroon siya ng dito suloy na pangalawang sanga. Nung medyo tumaas-taas siya ng mga three feet, pinutol ko siya dito. Yan o. Medyo tumaas na rin yung pinutol ko. Tumaas na rin tong pinakapuno, siyempre dahil matagal-tagal na rin. Pinutol ko siya dito. Ang nangyari, nagkaroon ng nanganak. Ito isa, dalawa, tatlo. Nagkaroon ng tatlong sanga. Ayan. Ngayon, nung medyo naging tumaas-taas pa siya ng konti, ito, naging five feet na nga. Ang ginawa ko, pinutol ko naman dito. Yung mga pinakatalbos, pinuputol ko. Ayan. So, ang nangyari, tinubuan ng maraming sanga na maliliit. So, ito lalaki pa rin to. Siyempre, sa malamang. Alam nyo, dito na nga ako kumukuha ng panlagay ko sa mga niluluto kong mga ulam eh. Ayan, fresh, fresh, ano, laurel leaf. Fresh bay leaf yung sinasahog ko na sa mga disarsang ulam. Tignan nyo po yung timba niya, naka-extra large lang. Ngayon, kung ito ay patuloy na lumalaki, ililipat na namin ito malamang sa isang malaking drum. Drum size na container na, at saka yung matibay. Nakakatuwa lang po, oh, nakapagpabuhay ng laurel. Ito sariwang-sariwa at malalaki na rin yung dahon. Ayan. Nakakatuwa ang aking laurel. Hmm. Alam mo nga, binabala ko na nga rin i-markot tong aking laurel eh. Ayan no, total malaki-laki na rin siya. Pero pag-aaralan ko muna kung paano ba ito minamarkot. Sayang din naman kasi, nagmamarkot din ako ng mga ibang halaman. So, might as well, mapag-aralan ko rin kung paano to imamarkot para mas maparami ko siya. At the same time, kung mapaparami ko siya or mag-succeed man ako sa pagmamarkot, ay maaari ko na siyang maibenta, diba? Tingnan mo tong ganda-ganda, oh. Sariwan-sariwa yung mga dahon. Maya-maya ay magluluto ako ng disarsang ulam. So, dito ako uli kukuha ng aking gagamitin na fresh bay leaf. O, diba? May sariwa tayo mga spices. Ang dami ng sanga, oh. Nakakatuwa talaga.
Kagaya po ngayon, sakto magluluto ako ng kaldereta sa pananghalian. So, dito na ako kukuha ng aking gagamitin na laurel. O, diba? At least, fresh herbs ang ating magagamit. O, dadamihan ko na. Kasi binabala ko tong i-mark ko tong portion na to. O, diba? Sulit na sulit ang ating halamang laurel. Tingnan niyo naman, may mga panibagong suloy siya. Ang dami, oh. Muli, ito po ang The Late Bloomer. Happy planting!